Good afternoon, Usec. Uh, inanunsyo po ng P H A P I na hindi muna sila tatanggap ng guarantee letters uh, mula sa gobyerno. Nasa five hundred thirty million pa daw po kasi yung hindi nababayarang claims. Ano pong masasabi ng Malacañang dito?
Opo, nakausap po natin mismo ang uh, pamunuan ng D O H at sinasabi nila na thirty-nine hospitals lamang po sa Batangas ang nagkakaroon ngayon ng usapin patungkol sa di umanong pagbabayad ng ma- mabilisan ng uh, mga amount uh, base sa guarantee letters. Dahil ito po daw ay wala pang kaukulang mga dokumentong na isusumite. Pero hindi po nangangahulugan na yung ibang mga hospitals po ay nagkakaroon ng problema pagdating po sa bayaran. At uh, tandaan po natin na sa Universal Healthcare Act ay meron po supposed to be guaranteed na ten percent na authorized bed capacity ang mga private hospitals uh, para patungkol po sa zero billing. Ha? At uh, dapat nga po ay hindi na po kinakailangan yung, uh, maip, yung maipip, yung tinatawag natin medical assistance for indigents and financially incapacitated patients dahil dapat zero na po ang balanse dahil po sa PhilHealth. At uh, kung mas uh, kakailanganin po ng ating mga kababayan na sila ay uh, at malapit sila sa mga D O H hospitals, hindi po kailangan ng G L doon or guarantee letters. So marami po tayo, meron po tayong mga listahan po dito ng mga uh, D O H hospitals na hindi po kailangan ng guarantee letters from any politicians. Dahil po kapag ka po D O H hospitals, ang social worker po mismo ang uh, tumitingin kung sila qualified at uh, hindi naman po politiko. So, ang ilan po dito na aking mababanggit, marami po kasi ay Philippine Medical Center, Lung Center of the Philippines, N K T I, Philippine Health Center, East Avenue Medical Center, Amang Rodriguez Memorial Medical Center, at marami pa pong iba. Mamaya ibibigay ko po sa inyo kung kayo po ay nangangailangan ng kopya ng D O H hospitals.
May plano po ba ang Pangulo na kausapin ang mga opisyal ng D O H para pagpaliwanagin o linawin itong bagay na ito kasi may pangako po siya na tutugunan yung mga basic na pangailangan ng taong bayan? Bagamat uh, private hospital po yung pinag-uusapan, programa pa rin po ito ng gobyerno.
Yes, opo. Meron naman po kasi M O A ang D O H with the private hospitals. At uh, sabi nga po natin, hindi, hindi lang po nagkakaproblema ang gobyerno uh, patungkol po sa pagbabayad ng mga bills po ng ating mga kababayan na covered po ng guarantee letters. Dito lamang po sa thirty-nine hospitals na kinakailangan po ng D O H yung ibang mga dokumento para po sila mabayaran. So, dun po sa maniningil ng mga hospitals, kumpletuhin lang po yung inyong mga dokumento dahil po ang D O H ang sinasabi sa atin ay may sapat na pondo.